Ayan guys, kami kumakain, no. Kumakain kami dito eh. Pinag-uusapan namin yung ano, yung isang tao diyan na nakakulong. Eh kasi nga ilang araw na raw tong hindi kumakain, no. Ayan, kaya sabi nga namin eh silipin namin. Ayan, kaya pinuntahan namin para silipin, no. Ayan, ayun siya, oh. Ayun, ayun nandun. Ayun sa loob. Ayan. Ilang araw na raw kasi itong hindi kumakain. Kaya ano, kasi na problema sa chinismis sa kanya na nakabuntis daw siya. Ayan, hinabol kami, hinabol kami guys. Ayan, hinabol kami.
Subukan mo uli.
O, sige. Ano? Wala ba ka ba? Ano?
Nagay sa ko.
Ba?
Ako na ka, baka doon mo mo. Na, ano yan?
Ba?
Sniper yan ang mata.
Sniper ha?
Ako na ka, ha? Wala ka?
Wala ka?
Ano? Kailangan sila ka?
Oo.
Ako yung punggoy?
Oo.
Ako yung ano? Ako yung bibigyan naman.
Oy, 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 oy. Oy, oy. Badyan, badyan, badyan. Oy,
Ano? Ano? Ako yung ano?
Oy. Yay.
Ano?
Oy. Mali ah.
Kaya mo ba ko?
Ano? Ano? Oh.
Kaya mo ba ko? Kaya mo ba ko? Kaya mo ba ko? Ano?
Ay,
Tama
Tama na yan, magkakasakitan kayo.
Oh, tama na. Tama na, tama na. Oh, oh, oh.
Putang ina, nagbubad ka. Para nga naka, bolda, ano ka ba?
Si Bold Action.
Tama na yan, oy! Tama na yan.
Bakit?
Ano yung? Dinala ko ba yung ganyan? Dinala ko? Ako limandaan? Utang mo ah. Ano?
Ako referee, ha? Ako referee.
Eh, nako, mamaya.
Pag pumasok sa loob, yayarin kita.
Wow! Oy, gutom lang yan. Kumain ka nito. Niloloko lang.